Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika naman agad nitong si Tata Inggo nang makita na umatras ang kanilang mga kalaban at pansamantalang nagbarikada doon sa gilid ng baybayin. Hayaan na lamang muna natin ang mga iyan. Napakadelikado. Malakas pa rin ang mga barangan. Nararamdaman ko ang kanilang mga presensya. Hindi pwedeng magkamali tayo. Tara na, bumalik muna tayo doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Dahil sa pangyayaring iyon, dahil sa maraming pagkamatay sa grupo ng mga mandirigmang galing sa baybay, nagpasya muna ang mga ito na pansamantalang magbarikada doon sa baybayin at umatras at gamutin na din ang kanilang mga kasamahan na nasusugatan sa labanan. Kailangan din nilang pwestuhan ang bahaging ito at tumawag na din ang mga ito ng dagdag na puwersa doon sa kanilang mga kasamahan. Samantalang sina Botyok naman agad na ginamot ng mga ito ang mga nasusugatan na mga inosenteng tao dahil sa ginawang walang habas na pamamaril ng grupo ng mga mandirigma galing sa lugar ng baybay. Samantalang sina Tata Inggo Nagpasya muna ang mga ito na umatras at sumama doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at hinayaan na lamang muna ang kanilang mga kalaban. Ngunit nagbaon ng mga patibong ang matandang ermitanyo na gawa sa mga maliliit na kawayan doon sa buhanginan bilang depensa ng mga ito kung sakaling muling umatake ang kanilang mga kalaban. Sina Kiram naman, Gabriel at ang magkapatid na Jumong at Nimpa ang nakatukang magbabantay doon sa gilid ng mga kabahayan at siguraduhin na walang makakalapit na mga kalaban. Pansamantalang humupa muna ang bakbakan sa lugar ng palaisdaan. Pinakalma naman nila ang mga taong natataranta dahil sa matinding takot na naramdaman at pinagpatago muna nila ang mga ito sa ligtas na bahagi ng kanilang mga kabahayan at lugar. Pansamantalang tumigil muna ang bakbakan, ngunit pansamantala lamang ang mga ito dahil balak ng mga kalaban na kapag dumating na ang dagdag na puwersa ng mga ito, muling aatake ang mga ito kasabay na sa pag-atake ng mga kasamahan ng mga ito na sa mga sandaling iyon nakapwesto na doon sa kabilang mga bahagi ng lugar ng Bintangan at Kanlasog at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon. Sa kabilang bahagi naman ng lugar, doon sa hangganan ng dalawang baryo, ang baryo ng Bintangan at ang baryo ng Kanlasog, nakapasok na ng tuluyan ang mga nilalang na mga duke at hinarang na nila ang magkabilang mga baryo para wala nang makakatawid pa at hindi na magkakaroon ng tulong ang bawat isa. Ngunit sa mga sandaling iyon, nandoon na din sina Nanay Candida kasama ang kanyang tatlong mandirigmang timawa at ang dalawang magkapatid na sina Hiraya at itong si Samael. Nahuli kasi ng ilang mga minuto ang mga ito, kaya tuluyan ng nakapasok ang mga mandirigmang duke doon sa lugar. Ngunit habang lihim at maingat na minanmanan nila ang mga kilos ng mga mandirigmang duke, may mga nararamdaman na kakaibang presensya sina Nanay Candida doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Kaya napatigil ang mga ito sa kanilang pag-usad at nakikiramdam muna doon sa buong kakahuyan. Balak kasi nila ni Nanay Candida na sorpresahin sa pag-atake ang mga mandirigmang duke.
Kailangan din kasi nila ni Nanay Candida na mag-iingat sa kanilang mga kilos at desisyon dahil nga malalakas ang mga nilalang na ito at malakas din ang karunungan ng mga ito pagdating sa mga orasyon. Wika nitong si Nanay Candida na naglatag agad ng mga malalakas na mga sabulag na usal at nagbato na din ng malakas na mga orasyon ang babaylan na tagapagpangalaga ng kalikasan para mahanap nila ang mga presensyang nararamdaman doon sa buong paligid. Ngunit talagang hindi mahanap ang mga ito ni Nanay Candida at pakiwari ng matandang babaylan, mayroong napakalakas na harang ang ginawa ng mga nilalang na ito na sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa mabatid nitong si Nanay Candida kung anong uring mga nilalang ang kanyang nararamdaman. Wika nito agad at paalala sa kanyang mga kasamahan. Bugon, mag-iingat kayo. Mukhang hindi mga engkanto ang mga presensyang nararamdaman ko. Nakakatiyak akong mayroong tangan ang mga ito ng kakaibang kalakasan at nakakatiyak din ako na hindi natin mga kakampi ang mga ito. Kaya talasan na ninyo ang inyong mga mata at mga pakiramdam. Ngunit pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, biglang umihip ang malakas na hangin. Napakalakas, nakamuntikan na silang mapadpad. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, tumila naman agad ang malakas na ihip ng hangin at kasabay ng pagkawala ng malakas na hangin na iyon, mayroong anim na mga nilalang ang nakatayo doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy na nasa unahan lamang ng kanilang kinaroroonan. Nakasuot ngayon ang mga ito ng purong itim na kasuotan. Nakasuot din ang mga ito ng kulay pula na salakot. Hindi nila makikilala ang mga hitsura ng mga ito dahil may mga takip ang kanilang mga pagmumukha. Ngunit naalala agad at natandaan nitong si Nanay Candida ang mga ganitong kasuotan ng mga nilalang dahil minsan nakakasama nila ang mga ito at nakakasagupa doon sa isla ng Paraiso, doon sa sabungan. Ang mga binatilyong duko nakabilang din doon sa mundo ng mga engkantong duke. Ngunit ang mga ito ay ang mga mananabong na mga mandirigma.
na nagpagala-gala doon sa mundo ng mga tao para mananabong. Agad na lumapit ang isang binatilyo at inalis na nito ang kanilang mga nakatakip sa kanilang mga pagmumukha. Agad na wika ng isang binatilyong duko na siyang namumuno doon sa anim na mga nilalang. Nanay Candida, kung natatandaan ninyo ang aming grupo, minsan nagkaharap na tayo doon sa Isla ng Paraiso. Kayo ang nanalo at nagiging kampyon. Pumapangalawa lamang ang aming grupo at bilang respeto, dahil sa mga pangyayaring ito, ikinalulungkot na sabihin ko sa inyo na ang mga mandirigmang namimiste at namimiktima dito sa mundo ng mga tao, lalo na dito sa mga baryong kinabibilangan ninyo, ay galing sa aming mundo. Mga rebelde ang mga ito at hinahanap na ng aming hari para tuluyang maparusahan. Ngunit hindi ko inasahan na ganito na pala sila karami. Ngunit sa tingin namin, makakatulong pa rin ng malaki ang aming grupo kung pahintulutan ninyo ang aming alok. Nanay Candida, ikaw ang tagapagpangalaga ng kalikasan dito sa isla. Nababatid kong alam mo kung gaano kalakas din ang mga ito. Kailangan natin na magtutulungan para sa mundo ng mga tao at para na din doon sa aming mundo. Napatitig ng ilang mga segundo itong si Nanay Candida at hindi inaasahan na makikitang muli ang anim na mga binatilyong duko na nakaharap nila doon sa isla ng Paraiso. Batid agad ng matanda na malalakas din ang mga binatilyong ito. At isa pa sa mga kahilingan ng mga binatilyong duko, kailangan nilang mahuli ng buhay at madala doon sa kanilang mundo ang apat na mga mandirigmang duke na namumuno sa mga ito. Sagot nitong si Nanay Candida. Kung ganon, galing pala sa mundo ng mga engkantong duke ang mga ito. Pasensyahan na ninyo mga kaibigan. Napatay na namin ang karamihan sa mga ito kagabi lamang sa aming bakbakan. At ngayon, mukhang mapapatay pa namin ang mga ito. At tulad ng iyong inaasam at hinihiling kaibigan, pagbibigyan namin ito. Ngunit hindi pa rin ako nakakasigurado, lalo na sa aking mga kasamahan, dahil sa gitna ng labanan, napakahalaga ang buhay para maprotektahan, kamatayan man ang kahihinatnan.
At tulad ng mga hinihiling ninyo, kapag nahuli natin ang apat sa mga ito, kayo na ang bahalang magdala pabalik doon sa mundo ninyo at kayo na ang bahalang magpaparusa. At sa sumunod na mga pagkakataon, tiyakin ninyong hindi na makakatawid ang mga ito dito sa mundo ng mga tao. Ngunit sa tingin ko, may kaugnayan ang mga malalakas na mga albularyo galing sa kabilang mga baryo para makatawid ang mga ito at makapunta dito sa aming isla. Maaring may ginagawa ang mga ito na malalakas na mga ritual para matulungan ang mga mandirigmang duke na iyan. Ngayon, kailangan natin na masugpo ang mga ito at pasensya na sa muli. Mga kaibigan, kailangan namin ngayon na mapatay ang lahat ng mga ito para mabawasan na din ang mga masasamang mga engkanto dito sa aming mundo. Sagot naman ng binatilyo. Kayo na ang bahalang magpasya, Nanay Candida. Kayo na ang bahalang magpaparusa sa kapangahasan ng mga ito at tulad ng aming inialok, tutulong kami sa pagpatay sa mga ito. Salot ang mga ito doon sa aming mundo. Kailangan lamang natin na mag-iingat sa mga ito dahil malalakas din ang mga ito pagdating sa mga aspitong usal at pakikipagkumbate. Sagot naman itong si Bugon. Hmm. Kahit na gaano pa kalakas ang mga ito, kaibigan, kailangan na mapatay natin agad ang mga ito at nang wala nang maperwisyo pa ang mga ito ng mga inosenteng tao at ang lahat ng mga kasabwat ng mga demonyong ito, papatayin din namin. Ilang sandali pa, umusad na muli ang mga ito at dahan-dahan nang papunta doon sa pwesto ng mga kalaban na nilalang. Nakita nilang nagbarikada na din agad ang mga ito at may mga nakatukang magbabantay na din ang grupo ng mga duke na nasipat nilang nakapatong na doon sa mga sanga ng mga puno ng kahoy. Kaya muling wika nitong si Nanay Candida habang mariin na nagmanman at nakikiramdam. Hindi madali na atakihin ang mga ito dahil may mga bantay na ang mga ito na nandoon sa mga sanga ng puno ng kahoy na nakapalibot doon sa kanilang kinaroroonan. Kailangan natin na pagplanuhan ang pag-atake sa mga ito. Bugon, Ubak, kayo na ang bahala sa mga bantay ng mga ito.
Kami na din ang bahalang aatake mismo doon sa maraming mga kalaban. At kapag nangangailangan tayo ng tulong, agad natin natutulungan ang bawat grupo. Batid kong alam na ninyo ang kalakasan at mga kahinaan ng mga ito, mga kaibigan. Mas maganda kung doon na kayo magsisimulang umatake sa kabilang bahagi para mapapalibutan natin ang kanilang kinaroroonan. Baling naman na wika nitong si Nanay Candida doon sa mga binatilyong duko na pagkatapos ng pagkawikang iyon, mabilis na umikot agad ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Sa kabilang baryo naman, nanlaki ang mga mata nila ni Tatay Abito nang makita at masilayan nila ang pulutong ng mga mandirigma. Halo-halo na ang mga uri ng mga ito at agad din na napagtanto nila ni Tatay Abito na galing ang mga mandirigmang ito doon sa baryo ng Kangbungo, ang mahiwagang baryo na walang pinahintulutan na makakapasok doon sa kanilang lugar kung walang basbas galing sa kanilang namumuno at walang mga inosenteng tao ang nangahas na pumasok sa kagubatan ng baryo ng Kangbungo dahil marami na ang naiulat na mga pumasok na mga nangunguha ng kahoy sa kagubatan ng baryong ito ang hindi na nakalabas pa ng buhay at wala na silang naririnig tungkol sa mga ito. Hinala ng karamihan maaaring nabiktima na ang mga ito ng mga mababangis na mga nilalang na naninirahan sa baryong ito. Napabalita kasi ang baryong ito na pinamumugaran ng mga malalakas na mga angkan ng mga aswang, tulad ng mga aswang na oranggutay, gabunan at ang malalakas na mga ungo. Na sa mga sandaling ito, ang mga iyon ang nakikita at nasipat nila ni Tatay Abito na napakabilis ang pag-usad pababa doon sa kabilang baryo. Agad na wika ng matandang albularyo. Austin, bumalik ka muna doon sa barangay hall doon sa sentro, sa ating lugar. Ibalita mo agad kay Kapitan Mark ang mga pangyayaring ito. Kailangan namin na sundan ang mga demonyong ito. Masama ang aking hinala. Masama ang kanilang binabalak. Nakakatiyak akong may binabalak ang mga ito.
Maaring doon sa baryo ng Ulabi o maaring doon sa baryo ng Kanlasog. Napakarami ng kanilang bilang at napakalakas ng mga aswang na ito. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Tatay Abito, agad nang kumaripas ng takbo ang kanyang inutusan na tauhan na bumalik doon sa kanilang lugar. Samantalang ang grupo nila ni Tatay Abito kasama ang mga tauhan nito na nakasakay ng kabayo, mabilis na sinundan nila ang mga papalayong mga nilalang. Iniwan na lamang nila ang kanilang sasakyan at ang kanilang mga kabayo para hindi sila marinig o makita ng mga kalabang nilalang. Maingat ang kanilang mga kilos habang sinusundan ang mga ito. Nagtatago ang mga ito doon sa mga malalagong talahiban at doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Samantalang doon naman sa baryo ng Kanlasog, walang kaalam-alam ang mga taong nandoon sa paparating na panganib. Ngunit sina Pablo sa mga pagkakataon na iyon, nandoon kasi ang mga ito doon sa kanilang taniman ng mga gulay at doon sa kanilang taniman ng mga prutas. At habang abalang-abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, napatigil itong si Pablo nang mayroong maramdaman ito na kakaibang kalakasan ng mga presensya. At sa pakiwari pa nga nitong si Pablo, napakarami ang bilang ng mga ito. Sobrang nagtataka ngayon itong si Pablo. At nang makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasipat na nila ang napakaraming bilang ng mga nilalang ang umuusad doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Kaya agad na inutusan nitong si Pablo na magtago ang mga ito at naglatag din agad ng mga usal itong si Pablo para hindi sila maramdaman. Nagsaboy din ito ng mga pulbo sa kanilang kinaroroonan para hindi din sila maamoy ng mga nilalang na nakikita nilang mabilis na umuusad pababa doon sa kabilang bahagi ng lugar. Wika pa nga nitong si Pablo habang napapamura na. Animal, saan kaya papunta ang mga demonyong ito? Bakit sa katirikan ng araw nagpapakita at nagmamartsa ang mga ito? Ano kaya ang kanilang pakay?
Mga aswang kasi at mga ungo ang kanilang nasisipat na hindi pangkaraniwan na makikita sa katirikan ng araw. Kaya agad inutusan na din itong si Pablo ang kanyang dalawang mga utusan na bumaba na ang mga ito. Kailangan na ipaalam nila ang mga pangyayaring ito doon sa mga opisyalis ng baryo na naiiwan doon. Kailangan nilang magmamadali dahil masama din ang hinala nitong si Pablo sa kanilang nakikita. Ngunit sa mga sandaling iyon, nagugulat din ang mga aswang na kurkur na mga kaibigan nitong si Nanay Candida habang tahimik at mapayapang nagpapahinga ang mga ito doon sa kuweba. Naglabasan ang mga ito at nag-iimbestiga tungkol sa mga presensyang nararamdaman at nasipat ng mga kurkur ang kinaroroonan nila ni Pablo at ang dalawang utosan nito. Kaya agad na nagtakbuhan na sina Manong Puknat at Manong Takor para tanungin sina Pablo kung ano ang mga presensyang iyon. Batid kasi nila ni Manong Takor at Manong Puknat na mga aswang ang mga presensyang naramdaman doon sa paligid ng kakahuyan. Sobra nilang ikinagulat at ipinagtataka ang mga ito. Napatigil naman sina Pablo sa kanilang pag-usad nang makita ang presensya ng dalawang matandang kurkur. Malapit lamang kasi ang kwibang tirahan ng mga ito doon sa taniman ng mga prutas at gulay ng matandang babaylan na si Nanay Candida. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nakalapit na ang dalawang matandang aswang na sina Manong Puknat at Manong Takor, ang dalawang namumuno sa angkan ng mga aswang na kurkur. Nang makita naman nila ni Pablo ang presensya ng dalawang matanda, napatigil na din ang mga ito sa kanilang pag-usad at napatitig doon sa papalapit na dalawang matandang aswang. Agad natanong ng matandang aswang na si Manong Takor, "Pablo, bakit? Anong uring mga nilalang ang mga nakikita ninyo? Naramdaman din namin ang mga presensya ng mga ito at naamoy din namin ang kanilang pagkakilanlan. Ngunit hindi lamang namin mabatid kung anong uring mga aswang at saan ang pinanggalingan ng mga ito." Agad naman nawikang sagot nitong si Pablo doon sa matandang aswang.
Isang malaking pangkat ng mga aswang Manong Takor at pababa ang mga ito. Hindi ko lamang mabatid kung saan papunta ang kanilang kawan. Ngunit sigurado akong may binabalak na masama ang mga ito. Hindi pangkaraniwan na magpapakita ang mga aswang na ito sa ganitong katirikan ng araw at sa dami pa ng kanilang bilang. Mukhang digmaan ang kanilang pakay. Agad naman na naisip ng mga korkor na dahil nga sa nangyayaring sigalot sa magkabilang mga baryo, baka kalaban ang mga ito. Wika nitong si Manong Takor. Mukhang mas lumala ang bangayan sa kabilang mga baryo. Hindi ako maaring magkakamali. Mukhang galing ang mga iyon sa baryo ng Kangbungo. Kailangan natin na kumilos agad, Pablo. Mauna na kayo doon sa baba. Susunod agad kami. Agad naman na napagtanto nitong si Pablo na tama ang sinasabi ng matandang korkor, kaya wala nang inaaksayang sandali ang mga ito dahil batid nito na sina Toto, Nonoy, Kimba at Gado nandoon sa kabilang baryo. Agad na nagtakbuhan na ang mga ito. Hindi na ginamit pa nila ni Pablo ang kanilang sasakyan, baka makita at marinig ang ingay nito ng mga aswang.